Alam nyo ba mga katits, itong saingan, ginawa namin saingan. Nakuha ko to sa bukid namin. Yan. Hindi ko alam kung sa ano to. Sa tanker ba to o sa bulldozer. Basta nakuha ko to doon at ginawa namin saingan. Ayan. Nalibing to hanggang dito. Akala ko nabaon to, akala ko box na ng ginto. Dahil ito lang nakikita. Dito nalilibing. Isa tong pala isipan, baka may gold bars ilalim nito doon sa bukid namin. Babalikan ko to no pag umiinit na. Ito, ginawa namin saingan. Nakuha ko sa bukid malapit sa gubat. Ito. Akala ko platinum. Umiinit pala.